Vlogger na. <laughs> Tawa-tawa siya kanina. Nahiya ka rin sa camera ko, no?
Siyempre.
Pero bakit yung lasing ka? Lakas ng loob mo, ah.
Eh, ala, eh, nakainom eh. Kung ano na lumalabas sa bunganga.
Dumidila-dila.
Binlog mo si Dongkoy nung kumakanta siya, panis ka.
Oo nga, dumidila-dila ka pa nun ko. Yung sa kwentuhan niyo ni Terence, ah.
Dumidila-dila. Taluhan. <laughs>
<laughs> Mamingwit na lang tayo, pre.
Bumibirit si Dongkoy nun eh.
Mamingwit tayo.
Panoodin mo sa live ni Alvin, kumakanta siya doon.
Binibirit ako ni ano, ni ito na eh.
Kung ano, hataw ko kumanta nun, pre. No? May talento ka palang kumanta, no?
Kakanta si Dongkoy, tapos ribat si Tone. <laughs>
<laughs> Tony, pare Tony, ano, no? Para bumubulong sa hangin, eh.
Hindi nagpapatalom.
<laughs> Para bumubulong sa hangin, pinipilit niya kahit lasing na siya, eh. <laughs> Habang nagkikwentuhan kami ni Dongkoy rito, bigla niya naalala, inutusan pala siya ng papa niya na bumili ng kanin.
Pero kay
Nakalimutan niya na. <laughs>
hindi daw ano lang, malamig. <laughs> Sabi niya, malamig lang daw yung boses.
Pero mainit sa ulo, no, Koy, no? <laughs> Malamig yung boss, mainit sa ulo.
Pero si magaling kumanta eh.
Oo. Lasing na rin yun, nabubulol na yun.
Sabi ni Dongkoy, ba't ang hina ng boses mo? Siyempre, malamig.
Wala.
<laughs>
<laughs> Ito, gagawa muna kaming tingga. Pampabigat. Anong ginagawa mo na? Saya mo lang siya, ganyan lang. Matutunaw yan.
Yung kutsara mo.
Ito, gumawa ko ng ano. Molde, gawa sa semento. Tingga. Naalala ko nung gumagawa kami tingga sa probinsya eh. Yan natin. Huwag mo ikot-ikotin, Neds. Linisan natin. Unang subok namin to gumawa ulit ng tingga kaya ayun, sumablay. Kaya naisip namin, <laughs> sa susunod na lang ulit. Itong part na to, nililinis na lang to. Pero sumablay talaga to nung sinalang na sa molde. Kaya nag-ihaw na lang kami. Yan, ihaw. Pakol. Walang ihawan kaya sa pala na lang <laughs> namin nilagay. Walang maihawan eh. Food trip muna daw. Hindi ko nga alam kung food trip to, pulutan eh. Ano yan?
Tumbong yan, Ters. Tumbong daw. Kuya Mike. Tanga na, yabang ni Alvin, no? Pa-Netflix, Netflix na lang dito. Projector eh.
Minsan nagala din. Yan o, di ba?
Nood ka, lo ka, no? Bago yan, no?
Ha? Ewan ko dyan.
Bago yun. Ay, incoming pa lang. Ah, Prime Video. Yan, maganda yan, like equalizer.
Saan kaya yan? Ay, nasa, hindi ko alam kung saan yung ano ito eh.
Ang sa araw. Para mag-start.
Kasi, yung araw.
Ito yung pakol. Tas, ito, adobo tong isa, no? Tapos nagluto kami ng ito, tumbong soup.
Ginagaya-gaya ko lang ginagaya ko yung mga sikat ko eh. Skill ko eh. Mali ako, nag-stay kamay ko, dapat ako ganun. Iba ng kamay ko.
Na-fried mo na, Ters?
Papatuyo muna ako.
Bawang? Oo. Tang Chef boy, oh. Wala pa nga eh.
Parang Chinese tig ah. Ano? Ano?
Alisin mo na yung kamay mo na.
Ito, pili na, malamig na maano naman eh. Bunutan niya yan. Oh, malamig naman.
Yan na yung food trip namin.
Ingay lang.
Parang pulutan ng puto eh.
Parang pulutan yung food trip eh.
Ano to, pre? Ano ba ito?
Hindi, pwede na yan.
Oh, patay mo na eh.
Okay na, okay lang.
Pa nakatira nun dito.
Hindi ba, di ba?
Dapat may disposable ka man lang yun eh. Ay, kutsara. Disposable na kutsara.
Oo, kasi yung ano yun.
Literal na isang kutsara lang talaga sa'yo eh.
Hindi, isa pa dito sa bonan, yan oh. Hindi ko nahugasan.